Hello guys, welcome to my YouTube channel, Ma Victoria Brys. Yesterday, the Moresco or about the electric, uh, kinabitan na po kami ng dalawang poste, isang banda doon at isang bandang dito po sa aming daanan. Iyan po ay, ay binayaran po namin ng ang halaga po ng dalawang poste pati accessories ay umabot po ng fifty-three thousand. So anong nangyari po, para lang po kami makabitan, uh, nag-down po ako ng fifty percent. It was twenty-six something, twenty-six uh, plus ang aming binayaran, plus every, every month, three months to pay yung kaukul, yung kulang na eight thousand something every three months. So yan guys, kukunet po yan dito. Naka, meron na po kaming connection ng aming ano, papaloob po para po magkaroon na po kami ng kuryente. Habang, kasi mangangailangan po sila ng kuryente kapag nagbubong na po sila. Sa ngayon, ayan po ang ano, mala, nag, na anuhan na po, halos kalahati o three-fourth po ng beam ay nagawa na po. Meron na pong concrete na simento. At saka ang, ang aming garahe ay nasimyentohan na rin po ang flooring. So ngayon, sa loob po ang tinatrabaho nila, pina, yung pong lupa kasi kailangan po medyo mataas po yung flooring. Kailangan po nilang lagyan ng backfill. Yung backfill na pinatrabaho po namin noon sa backhoe, yun po ang ina, pinaflat po nila sa floor. So ayan po. At kahapon naman po, si Mirik ay tinarbaho din po itong, uh, itong tubular. Ito po ay gagamitin para sa bubong. So ngayon, ito pong tubular na to at saka yung C-purlins ay nagkakahalaga po ng hundred, uh, hundred thirty thousand. Ganyan po kamahal ang bilihin. Plus siyempre, yun din pong labor, medyo may kamahalan din. Kaya kung, kung wala ng budget, siguro stop po muna namin tapos ipagpapatuloy uli kung meron uling pera. Pero as of now, continue pa rin po ang pagtrabaho.
Ito po, pinipinturahan ni Mirik yan para wag kalawangin. Siya na po mismo ang gumagawa para at least po makamenos naman po sa ano, sa labor. Plus, yung gagawa po dapat ito, makakatulong pa rin po doon sa paggawa ng bahay. Wala din lang siyang ginagawa, kaya pansamantala yan, tumutulong din po siya ng paggawa. Ito pong saging na ay bagong, bagong tanim. Nardo, plant the plant. At ito, isa bali tatlo na po yung banana tree namin. What they call banana plant. And there is still a one, two, three, I think it's a three dwarf coconut.
Three coconut, yes.
Yeah.
And you have three banana now, yeah?
Mm-hmm. So guys, so that's it for today.
Come on,
Please don't forget to subscribe, like, comment, and share. Don't forget to click the bell button so you'll be notified in my next video. Bye-bye. See you again next time. Yan, meron din pong connection in here. So pag bumalik ang Moresco, yan, naka-ready na po. Thank you po.